Si Sige Ay, niya na si ma'am. niya naman. Yeah. Ay! Okay lang Okay lang po. Picture kayo. Okay lang po. Sige po kayo. Bali po, Sige po. Sige po. Po, uh, -co po ako. Okay lang po. Sasama Marami po eh, marami kaya. Eh. Sige, okay lang po na. Pwede <laughs> ha? pwede mo pa? Ah, ano lang, half ah. lang. So, sa Babae lalaki? <laughs> Para, sige. Ah. Okay. Sige, sige. okay. okay. Ah, closer po to, ha. Sige, closer.

Si Ma'am, ang ganda Smile. One, two,

听,听，听,听，叫他妈呀！